Good morning, Mike at Lawrence. Nakaabang na ito mga mamimili dito sa tanggapan ng Bureau of Animal Industry. Dito lang yan sa may Visayas Avenue sa Quezon City para sa bentahan ng murang bigas sa ilalim ng P29 program. Kasama ito, Mike at Lawrence, doon sa 10 pilot Kadiwa site na bahagi nitong ang implementasyon ng P29 na layong magbigay ng dekalidad na bigas sa halagang 29 pesos sa kada kilo sa mga miyembro ng 4Ps, solo parent at senior citizen. Tig 5 kilo ang maaaring bilhing bigas nitong mga pumipila dito sa BAI. At isa nga sa maagang nakapila na rito ang senior citizen na si Mang Dominador. Pangatlo ito sa pila at nagmula pa sa Fairview.
Ba?
Ayon sa kanya, nang mabalitaan niya na meron na nga P29 program, ay dali-dali niya nga sinama yung anak niya, sinabihan yung anak niya na sila ay maagang pupunta nga dito sa BAI para pumila at makakuha ng murang bigas dahil sa panahon daw ngayon, malaking bagay at malaking tulong para sa kanila ang makabili nitong murang bigas. Pakinggan natin itong pahayag kanina ni Mang Dominador.
Isasabi ko lang po, malaking tulong po sa amin ang mga mahihirap na nakakabili po kami ng murang bilihin.
Oo.
Tulad ng bigas, isda, nakakatipid po kami.
At sa mga oras na ito, Mike at Lawrence, tuloy-tuloy yung dating nung mga mamimili pero wala pa yung bigas. Ay inaantay pa yung pagdating dito ng bigas. Although, bukod sa bigas, syempre, makakabili yung ating mga mamimili dito nung iba pang mga murang gulay. Ayan, at saka mga prutas na handog ng Kadiwa. Meron nga ritong mga sayote, 50 pesos lang. Ang patatas, nasa 100 ang kada kilo. Ang carrots, 120 pesos ang kada kilo. Yung broccoli, 150 pesos ang kada kilo. Yung kamatis, na umaabot ng 180 pesos hanggang 200 na sa ibang pamilihan dito sa Kadiwa, 155 pesos
Oo.
Mahal pa din, ha?
mabibili ang kamatis.
Mahal pa rin, pero mas okay na yan kumpara mo sa iba.
Eh, kesa rin, oo.
Mas mura na, oo, kumpara sa palengke. At saka kahit papano, ito yung mag-green-green pa, hindi yung pulang-pula. Kahit papano, matagal mo Oo, yung repolyo, may 55 pesos ang kada kilo.
Pwede pang matagal, oh. Pwedeng ma-stock pa yan.
Yung sibuyas na pula, 85 pesos ang kada kilo niyan. Habang ang puti naman ay mabibili ng 70 pesos ang kada kilo. Malawak itong BAI Dome kung saan ipupwesto itong P29 program at inaasahan natin mamaya na pangungunahan ni Undersecretary D.V. Savellano kasama ng mga BAI officials itong opisyal na pagbubukas ng P29 program dito sa naturang Kadiwa sites. At ang iba pang opisyal din ng Department of Agriculture ay mag-iikot dito sa 10 Kadiwa sites. Meron sa Malate, Maynila, meron dyan sa Maynila, sa Taguig, Las Piñas, Caloocan, Marikina, at maging sa Valenzuela City hanggang sa San Jose del Monte City sa Bulacan ay aabot itong P29 program na maya-maya lamang ay magbubukas na para sa mga mamimili. Biyernes, Sabado at Linggo yung magiging bentahan ng murang bigas dito sa mga naturang Kadiwa site. At maya-maya abangan natin kung papaano yung magiging official rollout nitong ang programa. Ito si Meron Bastasa para sa Radyo Pilipinas.